Nagkaroon po ng magkahiwalay na sunog sa Maynila. Nasa 500,000 piso ang tinatayang pinsala ng mga nasunog na ari-arian sa Sampaloc. Tinatayang 300,000 piso naman ang halaga ng natupok na ari-arian doon sa Tondo. At may ulat si Victoria Tulad. Victoria!
Maris, tinatayang 40 pamilya ang nawala ng tirahan sa magkasunod na sunog sa Maynila kaninang madaling araw. Dahil nga sa bilis ng pagkalat ng apoy sa parehong insidente, agad idineklara ang ikatlong alarma. Nabulabog sa pagkakahimbing ang mga residente ng May Haliga Street, Tondo, Maynila nang biglang sumiklab ang sunog bandang alauna ng madaling araw. Kinailangan pang umakyat ng mga bombero sa kalapit na ospital para mabombahan ng tubig ang apoy. Isa ang bahay ni Jackie sa mga nadamay sa sunog. Sa bilis ng mga pangyayari, wala na raw siyang naisalbang gamit at nanghiram na lang ng tuwalya sa kapitbahay.
Alam, ginising lang po kami kasi yan po yung bahay ko. Nakita ko na lang po malakas na po yung apoy. Hindi pa matutustado po kaming apat mag-iinit.
Sa kabuuan, 10 bahay ang natupok. Pasado 1:30 nang ideklarang fire out ang sunog.
Meron daw nakainom na mama at medyo walang kuryente sa loob ng bahay. Kandila daw ang ginamit at mukhang hindi yata na ano, kasi lasing daw yung natulog.
Tinatayang 300,000 piso ang halaga ng natupok na ari-arian. Ang mga residente, pansamantalang sumilong sa kalapit na simbahan. Si Rosemary laking pasasalamat at hindi inabot ang kanilang bahay.
No, nagtakbuhan kaming lahat, syempre. Tapos yung asawa ko nangangatog sa nervyos.
Ilang minuto lang ang nakalilipas, isa pang sunog ang naganap sa Maynila. Mas malala ang inabot ng mga natupok na bahay sa Balik-Balik Sampaloc dahil halos yero na lang ang natira. Nahirapan ng mga bombero na apulahin ang sunog dahil muling nagniningas ang apoy. Maingat din sila dahil sa nagkalat na live wire ng kuryente. Nasa 10 bahay daw ang naabo sa Sampaloc at aabot sa 500,000 piso ang estimated cost of damage. Sa ngayon, hindi pa matiyak ng mga bombero ang pinagmulan ng apoy.
Eh, basta na lang, nung nakita na lang, naamoy na lang namin, amoy kuryente na, nagdire-diretso na. Tapos nung naaninag namin na malaki na, nung galing kasi ako doon sa kabilang sa bahay namin, tapos nung dumiretso na rito, malaki na yung apoy. No?
Doble ingat po tayo sa sunog dahil isang konting pagkakamali lang po na magawa natin ay napakalaking halaga po at pwede po ang sarili nating buhay ang ma-involve dito.
Sa kabutihang palad, Mariz, ay wala naman daw nasaktan sa magkasunod na sunog. Yan muna ang latest mula rito sa Maynila. Balik sa inyo, Mariz.
Maraming salamat, Victoria Tulad.